Habang binabaybay ni Alfonso ang gubat, bitbit ang hamon na bigay ng mayamang kapatid, siya'y nag-iisip, mabuti pa si kuya, ang ganda na ng buhay, kay laki ng bahay at ang gagara ng kasangkapan. Biglang may lumitaw na duwende sa kanyang dinadaanan. Narinig yata ang kanyang sinasabi sa sarili o di kaya ay naaamoy ang hamon na dala niya. Mahilig pala ang mga duwende sa hamon. Ginoo, bati niya kay Alfonso, gusto mo palang yumaman, tutulungan kita, basta't ibigay mo sa akin ang hamon mo. Paano mo ako matutulungan? Ang tanong ng nagdududang si Alfonso. Gusto mo lang yatang makuha ang hamon ko. Hindi ko ito basta maibibigay dahil ang isang buwang maiulam ito ng asawa ko. Mahilig din siya sa ganitong pagkain. Tiyak na matutuwa ang asawa mo sa ipapalit ko dyan. Ito, gilingang mahiwaga. Kahit anong bagay o pagkain ang ipagiling mo dito ay gagawin ito at ibibigay sa iyo. Sabihin mo lang ang nais mong ibigay sa iyo. O sige, palit tayo. At nagpatuloy sa kanyang lakad si Alfonso. Dala niya ang gilingan. Sumakay sa bangka para makauwi agad. Nasa kabila ng dagat ang tinitirhan niya. Pihadong naiinip na sa paghihintay ang kanyang asawa. Nang nasa kalagitnaan na ng dagat ang bangka, napagpasyahan ng lalaki na magpagiling ng asin. Kakaunti na ang asin na paninda ng asawa niya. Matutuwa si Maming pag dinalhan ko siya ng maraming asin. Sana'y huwag na siyang maghanap pa ng hamon. Aba, siya nga pala, mauutusan ko ring gumiling ng hamon ito pagkatapos. Mahiwaga raw ito, sabi ng duwende. Inilagay sa harapan niya ang gilingan at sinabi rito, gumiling ka ng asin. At naglabasan ang asin. Maya-maya pa'y halos puno na ang bangka. Tama na! Sigaw ni Alfonso. Ngunit giling pa rin ang giling ng asin. Paano ba ito patitigilin? Hindi nga alam ni Alfonso ang pagpapatigil sa gilingan kaya umawas na ang asin sa bangka. Lumubog ang bangka kasama ang asin at ang gilingan. Mabuti na lamang at hindi nalunod si Alfonso. Ang gilingan magpahanggang ngayon ay gumigiling pa rin ng asin sa ilalim ng dagat. Dito na po nagtatapos ang ating kwento, mga kabinibini, ang alamat kung bakit maalat ang dagat. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood, mga kabinibini. Please like and subscribe. Mag-iingat po kayo.